Yan mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Lalo na dyan sa mga kasama ko dyan sa farm. Yan. Shout out sa mga kasama ko dyan sa farm. Ngayon ay kakain tayo. Ang ulam ko ay ano ay. Ano ba ito? Ah, uh, ito ay atay. Atay ng manok mga idol. Yan. Tapos ay may kanin na tayong niluto dyan, no? Ito yung lansones ko mga idol na kinuha, oh. Kunti lang. Yan. Tayo ay ano mga idol. Yan. Magbubukas tayo ng rep. Ayan. Ayan. Gahanap tayo ng malamig. Ito ay hindi ko bahay mga idol. Ayan. Hahanap tayo ng malamig na tubig. Ayan mga idol, meron tayong malamig na tubig. Ayan mga idol, kain tayo. Ang ulam ko ay atay ng baboy, may manok, at saka merong talong. Ito ay bistek mga idol, kung tawagin dito sa Quezon Province. Masarap mga idol. Ako lang dito mga idol, wala akong kasama dito. Wala na yung mga pinsan ko ay ano, nagpasok. Shout out ko nga pala dyan yung mga kasama ko sa farm. Unang-una na kay ano, kay Junel, kay ano, Eugene, at saka pala kay Tarzan dyan. Tsaka dun sa kapwa ko vlogger si ano, Roldan ano, Cuervo Vlogs. Sana suporta natin mga idol. Lakas magsuporta sa akin yan. Yan yung mga nakasama, nakasama ko sa ano, eh, lagi kong kasama sa vlog. Andyan pa ako sa farm. Shout out dyan kay ano, kay Parang Road. Tsaka kay ano, kay Boy Barang. Tsaka kay Boy Vlog. Shout out. Tsaka kay Kinit. Yan. Nakasama ko yan sa farm. Tsaka kay Sir Dan, Sir Ben. Shout out sa'yo, boy. Mm. Kain. <laughs> At saka, muntikan ko na malimutan kay ito. Kay ano, kay Jimar. Shout out sa'yo, boy. Mm. Tsaka sa lahat-lahat dyan na mga kasama ko sa farm, hindi ko na kayo ano, babanggitin lahat-lahat. Shout out sa inyo. <laughs> Hindi pa basta makakabalik ako. Tatagalan pa. Hmm. Post ko muna. Ayan mga idol, nagsandok pa uli ako. Sarap ng kain ko dito. Hmm. Sarap magluto ng tita ko. Hmm. At nagpapasalamat din ako mga idol sa walang sawang suporta ninyo sa sa mga nakakapanood ng ano, ng mga vlog ko. Tsaka sa O F W, meron na akong O F W na tatlo. Uh, shout out sa inyo, ma'am. Sa susunod na vlog ko, eh, sa shout out ko yung pangalan ninyo. Bago lang yung O F W na nag-ano sa akin. Grabe, kakatuwa. Madalang man ako mag-upload mga idol, eh, nagagawa niyo pa rin na suportahan yung aking channel. Kaya nagpapasalamat ako maigi.
Hindi ko rin mapangako sa inyo mga idol na ano, na talagang halos isang araw may vlog ako. Kaya hindi lang naman pagbablog yung aking ano mga idol, yung ginagawa. May trabaho din kasi ako mga idol. Ayan mga idol, oh. Ito yung tubigan ng pinsan ko. Hindi ko mabuksan. Hugasan ko na lang. Hmm. Dito na lang ako inom para ayan mga idol, busog na. Liligo naman ako. Ayan, maghuhugas naman ako ng aking pinagkainan tsaka itong ginamit ko sa pinsan ko. Ilalagay ko pa sa rep. Ayan, para pagdating nila, meron silang tubig galing sa school mga idol. Ayan, maghugas muna tayo mga idol.